Okay guys. So ito yung panahon natin dito guys sa Metro Manila, medyo makulimlim ang panahon gawa ng sa Bulkan Taal. Yan, ang dami ng lugar ngayon guys na suspension na sa klase. Ayan, gawa ng maulap tingnan. Pero buti na lang guys, medyo umuulan-ulan. Ayan. Ayan, dito tayo nakaharap guys sa reclamation area guys. So hindi natin makikita ang reclamation area. Hindi lang sa umuulan siya guys, dahil sa uh, abo o abo ba, usok, fog na sinasabi guys. Ayan. Dahil sa Bulkan Taal. Ayan ang Metro Manila natin guys. Yung kung mapapansin natin guys, ito yung uh, Makati area. Ayan, tingnan natin guys, oh. Medyo makulimlim siya guys. Ayan. Ayan, akala mo may usok guys, oh. Parang usok yung panahon o ang ating Metro Manila. Ayan, gawa sa Bulkan Taal na pumutok guys.